Yo, what's up? Ako nga pala si B O N, A K A Ferdinand G. Isang rapper. Yun lang. Isang rapper. Simula sa araw na to, mag-upload tayo ng mga ganap natin sa music industry. But, simulan natin ten years ago. Inaral ko yung rap, tas gumawa ako ng love song. Sa tulong ng tropa ko, which is si Ikisman. Shoutout sa'yo, bro. Samahan niyo ako, pakinggan natin yung kanta na to. Kasi namimiss ko yung mga good old days, you know. And magre-release pala ako ng E P. E P, E P, E P, E P. Yung pamagat ay Ubik to Q C. So, yung mga karanasan ko, yung mga mm, thoughts, mga gusto kong gawin, mga pantasya ko while living in Cebu, and then ngayon na nandito na ako sa Q C. So, my journey from Cebu to Q C. But first, bago ko yun i-release sa inyo, kasi naka-schedule pa lang tayo for recording, pakinggan muna natin yung mga na-release kong kanta dati. So, this is a Waray-Waray rap song titled Karuyag na Uyab. So, kung i-translate natin sa Tagalog, Karuyag na Uyab means gusto ko na syota. Hmm, di ba? Samahan nyo ako, pakinggan natin to kasi namimiss ko yung mga ganito eh. And may sasabihin ako eh. Wait lang. Wait lang. Wait for it. Wait for it. Mm, yun. Featuring Jai. You know, Jai is a very talented singer back in my hometown. Kinanta namin to sa radyo dati. Um, Star Radio ata yon, something like that. And then, yep, she's great. Pakinggan natin to. Sasabayan ko yung music kasi para sabihin natin, um, napapakinggan nyo siya live. From one and only B O N. Tara, ta, tara, tara, ta, tara. Ikaw ang nakaruyag. Nayakan hira, paghigugma daw buta, di nabasihan mata, hagawas na pagkita, amo ba na asa pa, bisan damo na sita. Magkamay ada kita, karuyag na kadunggot ha, kama ko kahangko pa, kada naabot ang gab ina mahagkot ah, unta na tumugot na, nga makaupod ka, bisan mga banat ko, puro na lahugot ka, ruyag manharana. Nakaporma may sunata na dara pati gitara kay
Bangin la gumana an kanta daw makalunong an kakima magayuma ko an gugma mo makuha.
Ayaw pagruha-duha, ikaw la ang daraga na karuyag makaupod, gabi nga da mag-agaan, gugma na kon kara, wata nagad para, kuna magamitan mga siday na maglarakay. Ikaw ang karuyag, ikaw ang karuyag.
Kada piyong han mata nawong mo nakikita ko, sigon pa man hira nga nalurong na ko imo.
Ikaw ang karuyag, ikaw ang karuyag.
Bisan diri gwapo man di man salapi Kanta na hinimo ko unta pamatian.
Pira pa nga tula, kanta ngan tula, ang dapat na himuon ko magina kon kala. Maghuhulat na la o bangin para la, mahinga di ka akon kinahanglan himala, permi tanggal taklara. Pag-abot ha imo, natamod na la, hasta barahibo, pero bisan pa daw magpaka superhero, andam magpakastigo, basta para imo, bisan pa sa luhon tanan na pana, ni Cupido di nga ni abutunan mga tala, kung ikaw ang tinadhana para akon ni Bathala, sano daw la mahilaro matong pagkakakilala, bangin na makaptanin kamot, makakawat tinarok, mga banat na patok, hasta na madakop, ito na imo girok. Mm. Ikaw ang karuyag, ikaw ang karuyag ko.
Kada piyong han mata na mo nakikita ko.
Sigun pa man nira nga nalurong na ako imo oh. Ikaw ang karuyag, ikaw ang karuyag ko. Bisan diri gwapo nga di man sa lapianan, kanta na hinimo ko, unta pamatian mo. Ikaw ang nakaruyag. Woo! That's good, baby! Wow. Good old days. Ngayon, alam nyo na yung kwento ng binatang inaral ang rap, gumawa ng love song para sa dalaga, specific na dalaga, hindi lang basta random. Whew. You know, ang sarap. Abangan nyo pa yung mga sunod na video natin. So, kung bago ka dito, don't you dare. Don't you dare. Ikis-ikis da, ikis dyan. Be sure to like, share this video, and subscribe. Lalo na kung waray-waray ka. Waray-waray! Peace out.